Magandang umaga, mga bata. Ako si Binibining Laarni, ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan. Sa araling ito, ating tatalakayin ang iba't ibang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman. Mga likas na yaman, tulad ng isda at lamang dagat, prutas at gulay, at Sagutan ng ikatlong gawain. Isulat sa sagutang papel ang mga pakinabang na pang-ekonomiya mula sa mga sumusunod. Isulat ang PK kung pakinabang sa kalakal at produkto, PT kung pakinabang sa turismo, at PE kung pakinabang sa enerhiya. Ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Sagutan ng ika-4 na gawain. Kumpletuhin ang pangungusap.
Sagutan ang unang ikalimang gawain. Masdan ang larawan sa ibaba. Ano-anong mga kapakinabangan ang maiaambag nito sa ekonomiya ng bansa? Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Sagutan ang pangalawang ikalimang gawain. Lumikha ng isang poster na nagpapakita ng pakinabang na pang-ekonomiko mula sa likas na yaman ng bansa. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Sagutan ang unang ika-6 na gawain. Basahin ang mga likas na yaman sa hanay A at itambal ito sa kapakinabangang pang-ekonomiko na makikita sa hanay B. Sagutan ang pangalawang ika-6 na gawain. Piliin ang sagot sa kahon at isulat ito sa iyong sagutang papel. Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.